Wendell Talibong, Mr. Wendell Talibong. Ay, yung pagkakamali ko po ay hiningi ko ng sorry sa iyo. ha <laughs> Kasi talaga pong gano'n yan. Normal po minsan ng tao nagkakamali. Pero ang pagkakamali po, iba po yan sa pagsisinungaling. Kita nyo. <laughs> iba po yung magsinungaling ka sa kapagkakamali. Yan. Nawala na si Cesar Sinita sa kaniyang pamimersonal sa channel niya at tuligsa ng tuligsa sa pananampalataya at nagsusore. Dahil alam niyo naman, nagsusuwaga na yung mga banat niya na naunang sinabi niya na ang katoliko ay siya talagang unang iglesia ni Kristo. Dahil sinabi ko raw na sa pasimula, ang Iglesia, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay ang Iglesia ni Kristo. Wala pong kontra dyan. Talaga pong sinabi ko yan na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana yan ay napatatag. Ang kahulugan po niyan ay hindi pasimula ng organisasyon. Kundi, yan po sa pasimula ay Iglesia ni Kristo. At oh, yan... Yun. Uh... Malinaw. At ito din ang pahayag kung naalala ninyo sa ministro nilang si Michael Sandoval na ang Iglesia Katolika ay sa pasimula siyang unang Iglesia ni Kristo. Pero wala daw ang kontrahan. Pakinggan natin muli. O, na ang Iglesia ni Kristo ay iba sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hindi po Iglesia Katolika Apostolika Romana ang Iglesia ni Kristo. O, kung Iglesia ni Kristong tatag ni Felix Manalo, talagang hindi ang Iglesia Katolika Romana na Iglesia ni Kristong tatag ni Felix Manalo sa 1914 Punta Santa Ana, Manila. Pero ang Iglesia ni Kristong tatag ng ating Panginoon Iso Kristo, <laughs> Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. At ang iglesia katolika bilang isang organisasyon o samahang pang-religyon, pang yan po ang organisasyon, pagka pabalik, yan ang dating iglesia ni Kristo. Yan ang dating iglesia ni Kristo. Yan ang dating iglesia ni Kristo. Hindi po totoo yan. Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Kristo. O oh, si Sablay, ah, ano sa palagay ninyo? Di ba Sablay na Sablay ang apahayag ah, dito ni Cesar Sineta? Kaya, yon ang dahilan na nawala na siya sa kanyang channel. At dahil diyan, bago siya nang wala, nagsusore naman siya. Di ating narinig si Wendell Talibong, Mr. Wendell Talibong. Ay, yung pagkakamali ko po ay hiningi ko ng sorry sa iyo. Ha? <laughs> Kasi talaga pong gano'n yan. Normal po minsan ng tao nagkakamali. Oh, so normal na naman umano na, magkakamali. So tatalakayin natin mga kapatid dahil hindi normal pag ikay umanib sa mali na iglesia. Kasi nung halingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talanggan ng tuhanan para sa ating mga patid na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Dio et Ecclesia! Kumusta? Welcome sa ating live streaming. Uh, late tayo. No? Pero yon uh, napansin ninyo mga kapatid na ang mga ngaral sa Iglesia ni Kristo na talagang grabe ang banat nila sa pananampalataya ng simbahang katoliko. Na ang katoliko daw ay sa demonyo dahil ang mga pare ay nagbabawal sa pag-aasawa at ginagamit nila ang talatan mga aklat katoliko. Pero, napansin niyo, sa kanilang pagbanat, kahit ministro pa na si Michael Sandoval, na ministro ng Iglesia ni Cristo, pinatunayan mismo na ano daw, at itong si Cesar si Sinita naman, sinabi niya, mali daw ang unawa. di ko naman inunawa yon ni ko lang yung pahayag ng ministro niya na si Sandoval. <laughs> mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong Katang ang iglesia katolika bilang isang organisasyon o samang pang, sabahang pangreligyon yan po ang organisasyon pagka sinusipabalik yan ang dating iglesia ni Kristo yan ang dating iglesia ni Kristo yan ang dating iglesia ni Kristo hindi po totoo yan Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Kristo. <laughs> oh, so, talaga pong sa pasimula, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay siya ang unang Iglesia ni Kristo. At sa ibang channel niya, ito, dinagdag pa niya. Dahil sinabi ko raw na sa pasimula, ang, igles, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay ang Iglesia ni Kristo. Wala pong kontra dyan. Talaga pong sinabi ko yan, na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, yan ay napatatag. Ang kahulugan po niyan ay hindi pasimula ng organisasyon, kundi yan po sa pasimula ay Iglesia ni Kristo at yan po ay nagbuhat pa sa panahon ng pang-apostol. No, si galing mismo sa kanyang bibig, di daw umano nag di daw umano nagsusuwagan, paano din nasusuwagan na sa ibang pagkakataon sinabi din niya, ang Iglesia Katolika hindi talaga ito ang Iglesia ni Kristo. Tama kung ang Iglesia ni Kristo tinutukoy niya, yung inaniban ni niyang tatag ni Felix Manalo na ang Iglesia ni Cristo ay iba sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Hindi po Iglesia Katolika Apostolika Romana ang Iglesia ni Cristo. Ay sa pangalan lang po magkaiba na eh. Ang pangalan pong Iglesia ni Cristo, yan po ay unang siglo pa, mababasa nyo na sa Biblia. Yan po ang unang kaibahan yan. Tandaan nyo maygi, eh. nababasa sa Biblia ang Iglesia ni Cristo at yan po ay base po doon sa sinabi ni Kristo na itatayo ko ang aking iglesia. O, oh, si mabasa sa Biblia. At sino yan na iglesia ni Kristo? Yon po bang inaniba nila? Yon po bang pinaniniwalaan nila? Galing mismo, mga kapatid. Oh, kayo, alam nyo naman na noon pa grabe ang banat nila sa sibahang katoliko na ang katoliko ay sa demonyo. Pero ano sa palagay ninyo? Bakit? Pati na yung ministro na si Sandoval at itong INC na si Sineta ay di talaga na pigilan ang pagsasabi sa katotohanan na ang Iglesia Katolika ay siyang unang Iglesia ni Cristo. Balikan natin ha. <laughs> mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong at ang iglesia katolika bilang isang organisasyon o pang, sabahang pangreligyon yan po ang organisasyon pagka sinusipa mali yan ang dating iglesia ni Kristo yan ang dating iglesia ni Kristo yan ang dating iglesia ni Kristo hindi po totoo yan Mali po ang pagkaunawa nitong si Talibong. Talaga pong ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, talaga pong sa pasimula, yan ang Iglesia ni Kristo. <laughs> oh, so iba ang suot niya, ha? Talaga pinanindigan ni Sinita dito na iba ang suot niya, na ang Iglesia Katolika ay siyang Iglesia ni Kristo at natawa-tawa pa siya. Ni-replay lang natin. Dahil sinabi ko raw na sa pasimula ang iglesia ang iglesia ah, de, de to, pinanindigan talaga, walang kontrahan. Iba na naman ang sinuot niya na ang iglesia katolik ay siya ang iglesia ni Kristo. Dahil sinabi ko raw na sa pasimula ang iglesia ang iglesia katolik apostolika romana ay ang iglesia ni Kristo. Wala pong kontra diyan. Talaga pong sinabi ko yan na ang Iglesia Katolika Apostolik Romana yan ay napatatag. Ang kahulugan po niyan ay hindi pasimula ng organisasyon. Kundi yan po sa pasimula ay Iglesia ni Kristo at yan po ay nagbuhat pa sa panahon ng mga apostol. O oh, nagbuhat pa sa panahon ng mga apostol. Sa pasimula, yan ang Iglesia ni Kristo. Kaya Di ba siya sorry sa kamalian niya? Nag-sorry siya sa kamalian niya, pero yung kamalian daw niya, hindi yun kasinungalingan. Di ating narinig si Wendell Talibong, Mr. Wendell Talibong. Ay, ah, yung pagkakamali ko po ay hiningi ko ng sorry sa iyo. Ha? <laughs> Kasi talaga pong ganun yan. Normal po minsan ng tao nagkakamali, pero ang pagkakamali po, iba po yan sa pagsisinungaling. Kita niyo. Iba po yung magsinungaling ka sa kapag kakamali. Yes. At iba, iba talaga pag pumili ka sa maling sikta at nagtuturo ng kasinungalingan. Inaamin talaga nila na ang katoliko sa pasimula ay siyang unang iglisya ni Kristo. Ngunit, mingunit, natalikod daw yung tinatawag na apostasy theory, hindi lang ang iglesia ni Kristo ang nagturo niyan, kundi pati na ang Seventh-day Adventists, natutag ni Ellen Goldwhite, ang Mormons, at ang uh, grupo ng kahit kay Eliseo Soriano, nataliko daw ang unang iglesia. Pero totoo ba yan? May batayan ba? Di po ba sabi nila pag di mabasa sa Biblia, di daw paniniwala? paniwalaan. Mga kapatid, kayo na ang magdesisyon. Ba't ay siya narinig ninyo? Kung tinatanggap nila ng Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Kristo, hindi ibig sabihin, yung nagdala ng pangalang Iglesia ni Kristo ay pirated na. Kaya uh, bukas ating uh, tatalakayin yung kanilang paniniwala na Oo nga, ang Iglesia Katolika, siya ang unang Iglesia ni Kristo. Ngunit natalikod ito dahil daw nagturo na si Kristo ay Diyos. Naku, yun ang kanilang argumento. So, pasok muna tayo, late ako sa punto por punto mga uh, kapatid. Bukas, ang karugtong nito, na tatalagayin natin. No? si si, si Rick, uh, uh, talagang na igagalang ni Tatang Sinita si Bro Windel dahil matapat na mangaral si Bro Windel mabuhay Bro Windel okay so pagdasal din natin sila no pagdasal din natin sila okay duwagyan si Latigo o ma ano eh dan sa RMG Oh. So RMG din banat na banat, no? Ah uh, may sasagutin tayo kay RMG. Pero mas mabuti din kung uh, harapan na debate tulad sa paghamon ko kay kay Sandoval dahil si Sandoval pag naghamon siya ni Eliseo Soriano noon nag Uh, bigay siya ng kondisyon. Pag matalo daw umano ni Elis Soriano ang Iglesia ni Kristo, uh, libre siyang gigibain ang lahat ng mga uh, bahay sambahan. Oh, pero uh, ito ang offer ko din sa kanila kung sakaling si Sandoval aharap ah, ng divati, yung one-on-one -on -one lang talaga. Walang tagabigay ng mga referensya. Sa ngayon ba kayo? sa ganyan na paraan, walang tagabigay ng referensya, one-on-one -on -one harapan. Meron mga kasama, pero wala yung tagabigay ng referensya. Dahil sila kasi, pag makipagdebate, di sila makipagdebate na walang mga asistan. Ya, yeah? tulad sa nangyari sa debate namin ni uh, debate namin ni Risalito Ocampo, debate namin ni Ramil Parba at sa debate ni Father Darwin at Ramil Parba, may assistant talaga. No? Pero, sangayon kaya sila. Yung walang assistant. Isa-isa lang, face to face. Ano? Ang nasa isip niyo. To make his message known our responsibility. So here we are to pledge our lives